Hey guys! So, sobrang tagal ko na hindi nakapag-upload dito sa YouTube. So, bago na pala yung YouTube ko ngayon guys, Jinggoy M T B, Motovlog na. Try natin balik dito sa YouTube kasi sa Facebook marami na masyadong vlogger, wala na nanonood sa mga video natin. So, recently nga lang kumuha ko ng driver's license dito sa Canada. Kasi nga yun yung pinapangarap ko talaga na makapagmotor ng big bike. Kasi dito ko lang sa Canada talaga yan matutupad. Kasi sa Pinas sobrang hirap. Mahal yung big bike sa Pinas, hindi natin afford. Pero dito sa Canada, kaya natin yan. Kaya yun nga, kasi dito sa Canada guys, dadaan ka talaga sa tamang proseso bago makakuha ng license. At nakakuha na nga tayo ng license, pili na tayo ng motor. Yung gusto nating motor. Yung naked bike yung hinahanap ko, hindi yung sports bike kasi nakakapagod i-drive yon. So yun nga, nakakuha ako ng used lang na M T oh nine twenty fifteen model. So sobrang ganda pa kahit twenty fifteen model. Kasi nga dito sa Canada, every summer lang talaga magagamit yung mga motor. Pag winter yan, tago yan, six months na nakatago yung motor. six months mo lang din magagamit. So ayun nga, ito na. Nabili ko na nga siya. Sobrang tuwa ako dito guys <laughs> kasi first time ko talaga magka big bike. Sa Pinas, hanggang Raider one fifty lang ako eh. Dito lang tayo makakapag Dito lang tayo makaka-experience ng big bike. Sobrang dali lang kumuha ng motor dito na big bike. Yung driver's license lang talaga yung matagal. Kasi iba yung driver's license ng sasakyan dito, tsaka iba rin yung motor. Mas mahirap kumuha ng driver's license ng motor dito. Bawal kasi talaga yung mga kamote riders dito eh. Kaya kung gusto niyo mga content about sa mountain biking, downhill, tsaka mga motor about dito sa Canada, subscribe kayo dito sa YouTube channel ko at i-like nyo yung page ko, Jinggoy M T B. Andun yung mga videos ko, marami akong videos doon. Kaya ano pang hinahantay, subscribe na!